Aries, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't tatlo na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't siyam na minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven twenty P M ang mga swerte at may negatibong limampu't anim na minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Green na kulay ang iiwasan ngayong araw. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay three A M to six thirty A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay one P M to four ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't dalawang minuto, at sa gabi ay six P M to nine ten A M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na laging nakasimangot ang iiwasan muna ngayong araw. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay six P M to seven fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Pulang kulay ang iiwasan. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay three P M to five fifty-five P M ang buenas na oras at may negatibong apatnapu't walong minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve ten A M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Magsuot ng damit na may kulay green. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay seven P M to ten fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't dalawang minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve ten P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Libra, sa umaga ang buenas na oras ay nine A M to eleven forty-five A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu't dalawa na minuto, at sa hapon ay three P M to five fifty P M ang buenas na oras at may negatibong apatnapu't dalawang minuto, at sa gabi ay seven P M to ten fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, dilaw na kulay ang dapat na iiwasan.
Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't tatlo na minuto, at sa hapon ay two P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't siyam na minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, player na mahilig sa alak ang iiwasan. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay one P M to three forty P M ang buenas na oras at may negatibong apatnapu't dalawang minuto, at sa gabi ay six P M to nine ten P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampung el minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't limang minutong na ikakatalo, player na malalaki ang mata at mananipis na ang buhok. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't apat na minuto, at sa hapon ay one P M to four ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay seven P M to ten P M ang mga swerte at may negatibong limampung minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't siyam na minuto, at sa hapon ay one P M to five fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve ten A M ang mga swerte at may negatibong limampung minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, green na kulay at player na mahilig sa alak ang dapat na layuan.